Nagimas aguldagan na, George.
Oh, Kami basbaso na, o basbaso tayo.
Wow, ang laki.
Siguro ano na to guys, isang harvest na lang.
And what's up mga ka-dragon? Ayan, today is another day. Ayan, dito tayo ngayon sa kubo. Grabe guys, oh. Nakikita nyo ba yung mga kalat na yan? Grabe, sobrang daming kalat guys. Hindi namin alam kung anong unahin namin. Day off tayo ngayon sa tindahan. Dito naman tayo ngayon sa farm. Yan, simula kasi nung nagbagyo guys, hindi kami nakapunta dito. Alam niyo naman, busy tayo sa tindahan. So ayan, namumuti na tong sahig. Tapos ang daming dahon. So pupunasan ulit natin to ng krudo na may floor wax para makintab na naman. Oh, nangingitim na oh.
Para magbalik sa dati niyang kwan, brilyante lang.
Kasing kintab ng mukha ng te pasing. So ayan mga ka-dragon, ipapakita ko sa inyo yung ginagapas nila Kuya Efren na na natumba. Sayang naman kasi kung hindi nila gapasin. Tutubo na lang yan dyan. Para may pangkain din sila kahit papaano. Oh my God. Marami-rami na rin yung nagapas nila. Pero yan guys, sa kanila na yan. Hindi na namin yung kukunin. Last year, ganyan na naman nangyari. Ito mga na, tumubo na.
Sunugon pa yung isa na yun bago ano ng kahoy. Guma. Sunugon ko lang.
Buti nagatulong. Ay, sino yan? Si Darren?
Saan?
Ano yung ginagawa nila Kuya Amboy?
Amboy.
Ayun oh. Tsaka si...
Ulot igi yan eh.
Kung ano. Suso.
Hindi pala natin kasama si Auntie Ligaya ngayon guys kasi nagpapaharvest sila ng palay. So tayo na lang muna dito sa bukid. Na, daw wala nang harvest sa sitaw ah.
Kuya Fred!
Tapos si Papa nag-harvest ng dragon fruit. So ayan guys, finally. Ayan. Malinis na ulit yung ating kubo. Pero marami pa talaga tayong lilinisan. Ito oh, gatulugan na, marupok na. Itong tulay.
Customer. Maligtog.
Tinangay nyo na lahat ng gamit ah, papuntang tindahan.
Ayan, pwede yan, oh. Oo, di ba? Pati yung malaki.
Kasi hindi naman nagagamit kasi dito, so.
Nagagamit lang kasi yan kapag may bisita tayo dito.
Lipat na lang muna. Ito, oh, ayusin natin ito, oh.
Ala, October na pala. Parang ngayong buwan uwi sila, Tita Benita ah. Matuloy kaya sila?
Oo, hindi ko na nga nalagay. Di ba 26? 26 ba yan?
Matuloy ba kayo, Tita Benita?
Oh.
Comment down.
Ay, dati doon. <laughs> Doon kutsara.
Okay.
Ito yung hinahanap ko, oh.
Meron pa rin doon sa bahay.
Tulog ko na natin kanina, Juan.
Lagay ng corn. Glass.
May sa nandito lang. Oo, ilagay ko ito.
Ante, dagdag indawan yan, ante ah.
Hindi na nang <laughs> Inawan ang tina.
Yung stainless na yan, ante, uwi yan. Yan eh.
Oh, 1. Ano?
Nagrabot dagiti ni. Ha?
Ito, check. Kailangan ko rin.
Bigay mo na yung kay Ate Nida.
Ha?
Bigay na yung kay Ate Nida.
Ano yung sisip ko?
Ha? Lingkon na natin ginawa natin, di bang kon? Sangkalan?
Meron siguro dyan siguro sila.
Hindi kaya naglabas ng nagpuntahan?
Nagbukas.
May butas kasi dyan eh.
Hindi kaya nagpunta, naglabas?
Oh, balak mo na ukayin to eh.
So yan guys, punta tayo sa dragon fruit.
Wala. Maganda talaga ng tatawag magparami ng kambing niya.
May mga harvestin pang dragon fruit.
Na ano ang balda ng pabo?
May tama ng ano, baril. May nag-ano doon.
Baril?
May nagtangkang
Bakit? Inuwi sa inyo?
nagpatay.
Oy, dyan naman sa loob ng dragon fruit.
Hindi lang nagtagumpay.
Eh. Pinalo kamo siguro ng dalawang tandang. Parang lasing kapon kita kung umaga yun eh. Ako, kapon ng hapon.
Maganda yung
Ito nga ako nang ginapainom ko sa kanila. Litresin ba para sa baluto? Laki na eh, may pakpak na eh, patay pa eh.
Ilan yung namatay?
Isa.
mga palaki na naman yun do. Sayang.
Gilapak-lapak ng yan.
Ito guys, ano to? Pabo.
Yung maliit, wala namatay. Yung malaki na, namatay pa.
Isa lang may namatay.
Ito lang.
Diba? Wala na.
Kagat ng langgam.
Yung kinatay kahapon, ganyan nakalaki o ganito?
Ganyan kalaki. Yan ang pinakabata na huli kong pipisa. Yan, ginapalo ng dalawa na yan eh. Kaya sabi, ano, aba, isang tahid niya, no? Kung sabi mo, para may butas dito sa tagiliran. Galing dyan. Parang lasing maglakad. Punta doon.
Lalaki ng dragon fruit oh.
Buti ano, magaganda na to. Kung nauli. Kung umpisa maganda. Ano yung maganda.
Last? Last na ko na to? Oo, meron pa.
May mga green pa naman. Hindi pa pwede yung iba. Oh, masyado pang ano, putla. Karami daw ahas dito. Oh. Kalabaw. Kaya maging alisto.
Alis to, 24 oras.
Ahas kalabaw pa naman.
Ito pa naman ganda oh.
Dito ang gustong gusto nila yung kwan, yung sa ganyan, no. Hindi sila halata. Hindi halata na may ahas.
Wala pa naman kaming dalang bala, gunting lang, ay kon lang.
Green pa to, no?
Hindi pa pwede yung iba. Putla pa. Martes.
Ano yung isa?
Martes pa to. Maasim pa to.
Ano, mga pataraw.
Ang ganda yan, malaki. Ay, sinasabi ko!
Ano, kung gala?
<laughs> Ay, sinasabi ko nakatingin sa'yo yung ulo.
Pala ulo na yun.
<laughs> Ano kalaki oh. Ganito sana oh.
Siguro ano, pag namulaklak ng sobrang dami, magtanggal ng bulaklak. Kasi yung pag sobrang dami niyang bulaklak, parang maliliit siya, tapos mga sirain, parang sirain.
Siyempre, nag-aagawan sila sa ano.
Ito kasi bibihira na yung bunga niya, kaya ano, malalaki. Tapos good na good yung ano niya. Kasi may napanood din ako sa YouTube nun eh, yung tinatanggal talaga nila yung ibang bulaklak, yung hindi naman kailangan. Tinatanggal nila.
Nag-aagawan ng sustansya kasi.
Oo. Tapos kulang na kulang pa sa nutrients.
Ayan, oh.
Pwede na dalawa na. Yan, hindi pa yan. Ito. Tatlo. Siguro ano na to guys, mga isang harvest na lang. Pero konti na lang yung mga natitira pa. Mabenta to dun sa aming tindahan eh. Magde-display ulit tayo.
Ayun pala.
Wow, ang laki. Kainitan.
Kambal, tuko.
Ang gaganda ngayon, ang lalaki. Ano to? May nag-isang naligaw. Wow, ang laki nito guys. Grabe. Ano, ang ganda. Kinis. Kaya lang di pa siya pwede maputla pa. Baka sa Martes pa yan. Tsaka to. Ang lalaki. Sarap mag-harvest.
Nagpudot kwarag.
Nagpudot tilubong. Ngayon maganda mag ano eh, bilad. Kahapon, makuyom-kuyom, makulimlim.
Ito yung kambing na ay.
Hindi ko nga alam kung yan o yung...
Oh, ayun yan yung may kwan.
Ito yata yung nag-anak eh, di ito yung sa atin. Yung tatlo ang inanak niya.
Ante, pasang! Ito yung kambing.
Mag-harvest na kaya tayo ng petchay.
Ha? Sayang.
Whew, init. Sarap mag-uldag dito oh. Malinis na naman.
Kalamig ng papag.
Malamig yung ano sahig.
Mat maturog doon na eh.
Ano, ako nga rin wala na eh. Mabayaran ko si pagko.
Magulog pa ako bukas. Di ba turog ko na ko ba?
Wala. Hindi mo pa naka.
Pag madilim na raw ko.
Nagkatrabaho mo di balay may.
Nagimas aguldagan na,
Oh, malaba ah.
Atang basbaso na yan.
George.
Basbaso tayo.
Wow. Kaya nga yung kailangan natin doon.
Yung mga babasagin na kuwan.
Yung manifest.
Oh. Kaya lang, isang inaw lang yon.
Ah, para timog na ba nila? Doon na lang sa lababo hugasan yun.
Wala na naman yun.
Para hindi ko. Pag doon sa planggana kasi, sige, timog, timugan kami.
Magbili na lang. Pag nag-ano ako bukas, bili ako sa, tingin ako sa pick ng plastic na makapal.
Ayun, yung kalaki-laki man kasi dyan yung parang kon siya.
Uwi on time, guys. Yan.
Oo, dalhin mo yung kutsara. Huwag,
Sa Sunday na lang ulit tayo makabalik dito.
Hugasan ko na yan.
hindi na magagawa ko ulan-ulan.
Hindi na ako.
Nakakot ang mga gamit.
So ayan guys, dito ulit tayo sa ano, tindahan.
Kain tayo, guys.
Nag-open pala sila at Unsang at sa ating Greta. Dalawa lang sila.
Kaya naman, kahit dalawa, mayroon pang bata, oh. <laughs> May pasali-sali pang bata, oh.
Siyempre, walang estudyante. Yeah, may niluto tayong ano, adobong pabo, turkey.
Sarap yan.
Sarap. Masarap din siguro yung atay niya yan.
Turkey! Turkey!
Nakailan na kayo ay?
Nakakain na. Chang, nakakain ka na. May ulam pala, oh.
May libreng ulam.
Naka-order tuloy siya ng kuan, ulam.
Nagkain na siya ay?
Yung kalderi.
See?
Nagkain na nga sila ni Balong.
Ay, tatlo.
Ayun guys, may pa-order sa atin isang na pansit bihon.
Baunin daw nila sa Tamaraw.
Oh, sarap yan ah.
Yeah. For only, magkano nga ito dahil? 150?
150.
150 pesos. Oh, diba?
Parang 50 rin yung isa niya.
Lang! Kain ka na?
Sarap oh.
Kain tayo, mga ka-dragon.
JD, kain tayo sa labas. Sarap po, pabo.
Date sa ano yung dalawa niyo. Napa, ano ni Jumbo?
Yan mga ka-dragon, bibili tayo ng tilapia. Wow, ang sarap.
Taba.
Ang tataba ah.
Taba yan. Ilang kilo ang kunin niya? Yung mamili na kayo.
Isa, dalawa. Ang daming bunga miracle fruit, oh.
Ala.
Ilang kilo ang kukunin niya?
Lalaki oh. Alam niyo ba to kung anong prutas to guys? Hindi po yan ano, pomelo. Miracle fruit.
Gusto niyo malalaki lahat? Oo.
Napakalalaki, oh.
Mix. Marami pa dito.
Saan pa? Dito pa.
Ano, nilagay na namin dyan.
Harvest na kayo.
Ililibot na lang. Ba, ibot namin sa muntik lang.
Ano ba?
Ito.
Saan?
Kumalaglag.
Pa?
Anong gusto dito tayo?
Yung katamtaman lang po.
Mix? Ha? Yung pala to.
Yun yung fish pan. Ta? Kalaki.
Dami oh.
Meron pa dyan, no?
Hindi lang tayo magpa-vlog dito. Mga maliliit.
Meron pa sa kabila?
Kaya ako. Kalabo.
Yan oh, malalaki.
Oh, pag ano-anuhin natin para lahat may malaki yung tatlo na.
Ayan po yung kunin ko yung isang malaki. Pang ihaw.